Ito na yung tinatawag na ano, emotional damage na napakasakit. <laughs> Maawa ka sa mga bata. Tatanggapin ko kung ano gusto mo. Kaya kita kamahal eh. <laughs>
Sir Rainiel, nako, dinala ang pambayad ng tubig, kuryente at pambili ng pagkain ng anak, no?
38 years old.
Nilahat niya talaga. May iniwan ba? <laughs> Yun na lang yung tanong ko.
Yung pag-ibig na lang, yun na lang iniwan niya sa akin. Na umaasa.
Pag-ibig?
Yun na lang, umaasa na lang ako na kung mamahalin niya ako ulit. Hindi.
Oo. Oh. Medyo hindi ko in-expect yung sagot ni Sir, pero wala na yung pambayad niyo ng tubig, kuryente at pambili ng pagkain.
Opo.
Okay lang yun, tama ba?
Kaya naman kasi palitan yun. Okay lang.
Okay lang yun.
Oo.
Ang iniwan niya na lang ay pag-ibig.
Yun na lang, eh, mahal ko pa rin kasi siya eh. Yun na lang. Kaso nga lang, dapat hindi na niya dinala yung kahit pagkain lang. Pagkain lang ba ng anak ko. Hindi niya naisip yung bata.
Teka lang, sir. Hindi kayo kasal?
Hindi po.
Hindi.
Live-in.
Live-in.
Live-in po.
At bata pa tong girlfriend mo, ah, no?
Opo, bata pa po.
23 years old at ikaw ay 34. So mga 10 years.
Opo, 19, opo.
Tama? 10 years ang pagitan.
March 17, 1988 po.
Okay. At gaano katagal na kayo magkasama, sir? Oh, naku. Makita lang yung larawan. Naku, sir, bakit po kayo naiiyak? Bakit po? Kanina po kasi, flinash lamang po namin yung picture po ng girlfriend po ni Sir Rainiel na si Rosemay Carretero at naiyak po ito, humahagulgol ngayon si Sir Rainiel. Medyo kanina composed pa siya eh. Sir, bakit po kayo umiiyak ngayon?
Namimiss ko na po siya. Hinahanap siya ng anak namin gabi-gabi.
Anong edad na po ba ng anak ninyo, sir?
3 tsaka 8. Ay, magwawalo po. Kayo October, ano, October 21, magwawalo.
3 years old po at saka 8 years old. Gaano katagal po kayo nagsama?
Eh, mag-8 na sa ano, dahil doon sa anak ko, yun ang pinakaano namin.
Mga 8 years. At bakit po, ito po bang pag-alis niya, walang paalam? Biglaan?
Biglaan po, pagpasok ko ng trabaho, bigla siyang umalis.
So, pagpasok niyo ng trabaho,
Oo, kala ko okay na.
pagdating niyo, wala na yung mga gamit niya, ganun. Naubos ang gamit, dala-dala ang gamit.
Eh, yung mga ano niya, yung bag niya, hindi ko alam kung na passport, tsaka yung cellphone, pati yung ano.
So lahat. Ito yung sinasabi nating medyo severe form ng ghosting.
<laughs>
Severe, no? Kasi may anak sila eh, dalawa. Tapos yung uuwi ka ng bahay pagkatapos nag-alsa balutan yung mahal mo. Aside sa kinuha niyang pera, no? Pera, pera yon. Iniwan niya po itong dalawang bata na walang kasama.
Opo, yung dalawa.
Walang kasama.
Yung bayaw ko po, natutulog yung bayaw ko.
Pero hindi rin po siya nagpaalam sa inyong bayaw.
Nagbigay ng ano, ng 1,000 yata. Tapos biglang umalis na.
Oo, 4:00 daw ng madaling araw nung July 21 umalis.
Hindi ko na. Opo.
Talagang yung pag-alis niya, eh, sinadya niya talagang walang makakapansin, no, o makakakita. Sir, balikan natin yung mga araw po bago tong pangyayari na to. Wala ka bang napansin na senyales na gustong umalis o gustong makipaghiwalay?
Tinanggap ko na lahat.
Ano po?
Sa katunayan po, siyempre mag-asawa kami, nararamdaman ko. Pakiramdam ko, kasi mag-asawa kami, sa tagal pa naman ng nagsamahan namin. Hindi ko alam na dalawa na pala kami.
Uy, dalawa na kayo, sir.
Opo.
Napatunayan mo ba? May nakita ka bang ebidensya?
Opo, sa Facebook.
Sa Facebook?
Kitang-kita po.
Dapat, ano po yung nakita niyo sa Facebook? Sa chat ba yan?
Magkasama sila.
Picture?
Opo, tapos yung video na magkasama sila magka-holding hands.
So, nakapost sa wall?
Opo, tapos dinilit na nila ngayon pero hindi nila alam na nag-print screen lahat ng mga taga sa amin. Hindi na ba talaga ako iyakan eh.
Eh, okay lang po yan sa talaga pong pag ganito.
Ang hirap eh. Okay lang sana kung makasugat, ganyan, kahit mahiwa ako, hindi. Ito na yung tinatawag na ano eh, emotional eh. Emotional damage na. Ito pala yun, napakasakit.
Oo, emotional abuse.
<laughs>
Oo,
Minsan gusto ko nang mamatay. Para tama na paghihirap ko.
Naku sir, wag naman po kasi may anak po kayo, sir. O alam ko, mahirap po talaga yung ganyan po, no, yung mag-ghost nga.
<laughs>
Kumbaga, bigla-bigla kayong iwan. In fact, sir, ha, sa sobrang hindi po joke yung pinagdadaanan ninyo, no, hindi biro yan. Yun nga yung isa sa mainit na issue ngayon dahil meron pong kongresista na gustong magpasa ng batas, no, laban sa ghosting. Kasi dahil sa emotional abuse daw na nakukos nun. Ngayon nakikita natin kay sir, mahirap pala talaga.
Bakit gano'n?
Wala naman akong ginawang mali. Tinatanong ko siya kung may mali akong ginawa. Alam ko, sabihin na niya sa akin ang dahilan.
Sir, kung nakakausap niyo po ngayon itong si Rosemay, sir, ano pong gusto niyong sabihin sa kanya?
Huling us.
Ngayon po, sir, for sure, nakikinig po yan, sir.
Maawa ka sa mga bata. Kahit hindi na sa akin. Kahit bigyan mo lang ako ng 2 araw, pumunta ka. Kahit Sabado Linggo lang para sa dalawang anak natin. Kung kaya mo na sa akin, kahit Sabado Linggo lang, bigay mo sa amin. Hindi, kahit huwag na sa akin pala, talaga. Sa anak na lang natin. Paano yung mga anak natin, lalo na si Sus. Paggabi, hindi ko alam gagawin ko. Sigaw na sigaw ng mama. Mama. Ang ginagawa ko na lang, dinadala ko na lang sa bus.
Mhm.
Minsan sa bus pa kami natutulog. Yung anak ko kasi, pag hinahanap kasi yung nanay, nililibang ko na lang sa bus.
Hmm. Ano pong sinasabi nung anak ninyo?
Ano,
Papaano po siya?
Mama, mama, hanap, ano, find mama, find, where's mama? Nag-i-English pa ka. Sa English pa lang ka, nahihirapan na ako sa kanya eh.
At least yung humor niyo, sir, hindi pa rin nawawala. Oo. Importante yan. 'Pag ganyan na ang tindi nung pinagdadaanan niyo, importanteng maging meron pa ring natitirang saya para po sa mga anak ninyo.
Yung saya na yun, segundo lang.
Segundo pa.
Segundo lang yung saya na yun pag nagsasalita siya ng ganun. Ang ginagawa ko, humingiti na lang ako tapos minsan hindi ko alam kung hanggang saan nakakayanin ko.
Okey, so hmm.
Pakiusap ko lang, magpakita ka na sa bata kahit Sabado Linggo lang. Wag, kahit hindi mo na ako lapitan. Pag alam ko na pupunta ka, sige, aalis ako. At iiwan ko dun sa ano, sa garahe para malaman mo na nandun yung mga anak natin. Hindi ako magpapakita sa'yo kahit kasama pa yung lalaki na yan. <laughs> Ang gusto ko lang para sa anak, tatanggapin ko kung ano gusto mo.
Oo.
Hindi kita kamahal eh. <laughs> Kahit ilang buwan mo na ako niloko, tinanggap ko, hinihintay lang kita magsalita.
Wow. Talagang
<laughs>
hmm. Sana po, Ma'am Rosemay, 'no, kung nanonood po kayo ngayon at sinusubukan kayong kontakin po ng aming staff, sana naman po kausapin niyo po itong si Rainiel, 'no. Para po dun sa mga nagtatanong, hindi po sila kasal at si Sir Rainiel ay 34 years old at si Ma'am Rose ay 23. So, 10 years ang kanilang pagitan sa edad.
At nabuntis po siguro itong si Mama Rosemay, mga around 15 years old kasi magsi 7 years old na po yung panganay nila ngayon. So maaga sila nga naging magka-live-in.
Hindi ko nga alam, ang pagkakaalam ko baka buntis ngayon yun, eh.
Ang buntis siya ngayon.
Kasi ano yun, lagi nagsusuka yun, eh, dahil balak ko nga siyang alam niya na hindi siya lumayo.
Balak mong?
Yung buntisin po para hindi na siya lumayo.
Naku, o kaya lang?
Ayun. Kaya lang lumayo pa rin baka ang ginawa niya, inano niya baka dun sa lalaki sinabi niya na siya ang ama. Yun lang, eh, hindi ko lang alam kung gano'n.
Naku, pero sir, hindi maganda rin sigurong paraan po yun na bubuntisin mo yung isang babae po para lang hindi ka niya iwan.
Hmm.
Alam niyo kung bakit, sir?
Mm.
Kasi may isang buhay na naman na madadamay. Ngayon po, may dalawang bata na na nadadamay.
Opo.
Ngayon po, kung gagawin niyo pong dahilan na bubuntisin niyo para hindi kayo iwan, ay may pangatlo na madadamay. Sana po hindi siya buntis. Ganito, sir, yung aming matutulong sa inyo po, eh, tutulungan po namin kayong mahanap po itong si Rosemay. Ngayon po, sir, ang masakit na tanong po na kailangan po nating masagot, paano nga po kung hindi na po talaga kayo mahal nitong si Ma'am Rose? Kasi hindi po kayo kasal, sir. Tama, meron kayong dalawang anak. Pwede po namin siyang papirmahin sa isang kasunduan, no? Tungkol sa sustento ng mga bata, pag-uusapan nyo ang kustodiya. Kasi bata pa po, 7 at 3 years old. Ma'am Rosemay, hindi mo po pwedeng pabayaan yung dalawang anak mo. Sabi nga sa programa, may karampatang parusa yon under RA 7610 kapag isa kang magulang na nagpapabaya sa iyong anak, no, may yung neglect na tinatawag. So, Ma'am Rose, please lang po para sa mga anak mo.
Pwede patanggal na lang yung picture niya?
Ano po yon?
Pwede patanggal na lang yung picture niya, naalala ko lang siya, eh.
Paano ba yan, o Odette?
Kasi po
O, <laughs>
Gusto ko lang kasi na ano, ano lang.
sabi daw eh, pero sir, ano, kailangan pong makita nila yung picture.
at pinapanawagan niyo nga po si Ma'am Rose kung nasaan po siya ngayon.
Oo. Oo.
Oh, sige okey lang.
Ayun, ayan. Wag mo na lang tignan, sir.
'Yan.
Gusto mo, yan, takpan mo yung mata mo. Ano, pwede na ba naming ibalik yung larawan niya, sir, para
Sige pwede
magpakita lang po kayo, Ma'am Rose. Okay lang daw po na meron na kayong bagong minamahal. Tama.
Okey lang, okey lang.
Okay, hindi po kayo pipilitin ni sir na makipagbalikan. Ang gusto niya lang po, yung mga anak ninyo kasi naghahanap po sa inyo. So, ganito na lang, ma'am, ha?
Kahit bigyan niya ako ng paliwanag lang sa ano niya, kung bakit ano, mm.
Closure. Ang hirap pala talaga pag ghosting. So, Ma'am Rose, kailangan po ng paliwanag ni Sir Rainiel. Sa alang-alang na lang po sa anak ninyo. Iba po kasi to, hindi kayo basta-basta pwedeng maglaho dahil may anak kayo. Meron at meron talaga kayong interaction, hindi kayo pwedeng ganun lang.
Sir, huli pong mensahe para kay Rose at para sa mga anak po.
Rose, alam ko nakikinig ka. Isa lang ang gusto ko. Sana maayos natin 'to. Alam ko may problema ka, hindi ka ganyan. At nararamdaman ko yun. Pagkatiwala mo ko, kung ano man yan kahit buhay ko, itataya ko para sa'yo. Basta maayos lang natin yung problema na 'to. Wala akong pakialam kung ano ang naging past mo ngayon para sa'yo. Gagawin ko. Kung ang problema lang naman sa akin, oh, nasigawan kita. Minsan hindi talaga ako nakakauwi dahil nga sa sahod namin na delay. At alam naman natin, pandemic yun. Talagang alam natin na pandemic.
Sir, alam mo, it's not about you.
Hmm.
Okay?
Mm.
<laughs> Ang ghosting kasi, hindi yan tungkol sa'yo. More on tungkol dun sa nang-ghost sa'yo, kay Rose.
Mm.
Meaning, pwedeng yung dahilan niya talaga, ayaw niya na. Yun nga yung sabi ko, kaya nga nang-ghost yan kasi instead na i-confront nila yung other person, no, ikaw, kesa kausapin ka niya ng harap-harapan na ayoko na sa'yo eh, hindi na kasi kita mahal.
Oo.
Hindi na talaga kita mahal, may mahal akong iba. Instead na sabihin niya sa'yo yun dahil ayaw niyang pigilan mo siya, ayaw niyang makita kang nasasaktan, or alam niyang pipigilan mo siya, lalayas na lang siya nang di mo alam. So, yung mga sinasabi mo kanina na sinisisi mo yung sarili mo, kine-question mo yung worth mo, hindi kasi ganun. Dapat, paano yung ghosting, sir, kaya nga yan umaalis, dahil meron siyang hindi masabi sa'yo na, yun nga, ayaw niya na.
Kasi
Kasi kung gusto niya, di hindi niya naalis.
yun lang kasi ang sinabi niya sa akin.
Tatlong phone numbers na po ang tinatawagan pero hindi namin siya makontak.
Pinatay niya yun eh.
Pero dahil nga po nandito naman kayo, for sure makikipagtulungan to sa amin kasi nga may pananagutan siya sa mga anak ninyo. Ang amin lang at sa mga netizens, move on daw po. Pag nag-ghost daw po kasi, di ba? Yun nga, like what I said before, na,
Pinagbantaan kasi siya eh. Magpapakamatay daw yung lalaki 'pag hindi niya sinamahan. Yun ang sabi niya.
alam mo sir, pag gusto, sobrang dami paraan.
Yun ang sabi niya.
Pag ayaw, maraming dahilan. Ano ngayon kung ganun ang sasabihin, di ba? Ba't kayo iiwan?
Kaya nga eh.
May anak siya. Tama na po, pinagtatanggol niyo siya <laughs> masyado.
Lagi na nga tayo pinagtatanggol ko siya pero
Okay. So, ganito na lang, move on na lang sana, sir, no? Try po namin siyang hanapin, ha? Para makapag-usap po kayo. And then, kung meron po kaming pwedeng maitulong, no? Dahil tinangay niya nga lahat ng mga dapat na pambayad ninyo o kung pang-sustenance mo sa mga bata, pagkain.
oo. Ngayon dun sa bahay wala na yatang ilaw tsaka tubig.
Pero may trabaho kayo, sir?
Opo. Hindi ko alam kung anong kinakain na dun ng ano ko, ng papa ko eh.
Paano niya ba nakuha yung pera? Nasa kanya?
Siyempre po nagtiwala ako sa kanya, sabi niya okey na nga daw eh.
Okey na nga po daw ang lahat, sabi niya.
Sige, sige, pag-usapan na lang po natin yan mamaya, no? Pag kung ano man yung pwede naming maitulong po dun sa part na yun, ha? Bakit sa tingin mo, pinatulan niya yung isa? Pogi ba? Mayaman? Ano? Kasi nakita mo sa Facebook eh.
Opo.
Anong ano niya? Yung pinalit sa'yo?
Kasi sa ano, sa Ortigas siya nagtatrabaho.
Sinong nagtatrabaho sa Ortigas?
Si Roslyn dati, oo.
Si Rose, kasi call center agent.
Pinaglulutuan daw siya, pinaglulutuan 'pag dadating.
Ha? Tapos, anong trabaho ng lalaki?
Ang sabi niya sa'kin, ano daw sa 7-Eleven daw siya ng maintenance ng aircon.
Yung lalaki, pinalit niya sa'yo, ilang taon na?
Opo. Kasing edad din niya.
Kasing edad niya, so bata.
Opo, oo.
Uy, mas bata. Tapos, may tsura, ano? Okay naman.
Ano, sabi niya ka-lookalike ko daw. Ako din original. Yun ang sabi niya, ewan ko, eh, sabi ko, ako nga yung original, eh, alam ko naman na bata yun, kaya gusto mo yun, sabi kong gano'n.
Okay, sige. Ganito na lang, sir.
Tinatanggap ko yun.
Mag-usap po tayo ha kung ano man yung pwede naming maitulong pa. Opo?
Opo, ma'am.
Sige, sir.